Ay, dami mga isda ang mahal.
Hello! Good morning, good morning, good morning. Yun, oh. <laughs> Nandito kami sa tabing dagat at naghahanap kami ng isda.
Sa dalahikan. Dalahikan.
DALAHICAN.
Yun, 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 yun. Dali.
Yung mga mura isda, ayun, oh. Ayan, isda, oh. Ang dami, oh. Oh, ayun, oh.
Wow!
Oh.
Ay, ba't na, ba't na, naulis? Ay, maliliit.
Ay.
Maliliit sila.
Karis-karis.
Si, you know.
Ano yan, karis-karis? Ha?
Wow!
Ah. Ano huli, Manong? Meron? Ha? Meron tayo huli.
Wala huli.
Ay, tapos. Doon lang. Doon lang tayo nadali. Walang huli. Lugi ang ating biyahe.
Wow, ito sila na sa motor ah.
Doon, may mamsa daw. Ha?
Hindi, sa akon, ito nga nang sila sa akon, imbol ko lang kayo.
Saan?
Mamsa da, mga kulangat, mama.
Service ako.
Saan?
Daw, kay Totoy. Kilala daw ni Karen.
Baka na postur na. Hindi sasali tayo sa ibang kamay. Pag sumali na sa ibang kamay, huwag na.
Maganda ro.
Nagpalabay tayo ano ay di kambal. Di David ng abot dawi. Ito sa din ang da da.
Ayan o.
Baka yung isda yun.
Dati ka na. Aba, tingin pa tayo ba dating ano, iba?
Ayun doon.
Ay, dati na postur na.
Gusto na narating ko na?
May ano na yan.
Mapait ano?
Ay.
Ano daw, baka ka mo?
Mabili pa kayo.
Ano kaya, postur na?
Mabili kayo?
Ay, baka nabili na yun doon.
Wala pa. Wala pa daw, wala pa tayo.
Hindi, ibig sabihin baka yun i...
Puno, hindi, yung pa puno. Vamos.
Ang dami oh.
Uy, ang sarap din. Sa pamili.
Ha?
Ang sarap pamili ng
Ay, kung tayo magtitinda ng isda, masarap mamili. Pagkagaya ating pang-ulam lamang, itama na konti. Pang-ulam lamang eh.
Oo, totoo. Kaya nakakatawa.
Ayun! Oh! Oh! Sarap pamili din eh. Sarap mag... Uh, pan. Ko. Wala ka diyang original na puset? Wala ka tunay na puset? Wala. Anong huli mo? Adin eh. Oh.
Kaya.
Mababaw, maawa ron. Muro ron.
Ano?
Marami ka palang kamag-anak.
Ay, ang daming ko, no?
Marami ka palang kamag-anak dito.
Ha?
Marami kang kamag-anak. Ang kausap ko yung asawa daw niya, babae din yun eh. Pinsan nung may bukod kanina.
Ah.
Ako, marami palang kamag-anak na rin dito.
Marami pala akong di ka mag-alak din hindi Leon.
Ah, ah.
Ay, ayos.
Yan, yan, yan. Tingnan mo.
Y- yung ba yung Tano?
Nasa si Tano? Tano! Nasa si Tano?
Nawala na si Bustano.
Sabi mo, ano ba Tano? Nasa rin yung Nasa yung bata, yung yung asawa niya, yung yun.
Stay, stay reform na yan diyan, ang bilihan nila.
Ha?
Stay, stay reform din sa ano.
Ah, styrofoam na yun. Ay, hindi tayo bibili styrofoam mo eh. Madami yun. Hala.
Meron naman naghahati-hati diyan sa mga mag-isda.
Ha?
May naghahati-hati diyan sa mga mag-isda.
<laughs> Magkano sa styrofoam? Magkano yan?
Hindi pa tapat pataas yata yan.
Nay!
Ano yan? Ko, sarap ang ihaw niya na. Ba? Oh. Anong gulping, sarap ang ihaw na rin. Ay, good morning, good morning. Ha?
Galunggong at matambakan si Tano! Para sa si Tano.
Si Butano.
Nawala na.
Butano.
To.
Nawala na si Butano.
Hello? Galunggong.
Ano rin, oh. Galunggong at matambaka.
Rambol na, rambol na yan, rambol na.
Yan, okay na yan eh. Okay na yan. Dalawang kilo oh. Yan o, pabahagi kami.
Nagbahagi na nga lang ay.
Dalawang kilo na yun.
Pabahagi din kami.
Ay, kuno ko
Galunggong. Pang ano po ito? Sorry po. At
<clears throat> Pang ano yan? Pang ano? Pangkain.
Kala, ka,
Good morning, good morning.
sa kilo lang, pabahagi.
Ano, pangkain? Baba, babahagi naman kami ng isang kilo din.
Baka, ma, baka maagasan lang ako.
Baka maagasan yung matanda.
Kami lumayo pa. Kami nag namasyal pa din eh. Matanda na kagad.
Hmm.
Hindi, bukod na yan. Oo nga.
Bukod na ho yun.
Sa akin eh. Galong.
Yan, ano yan sa amin?
Sige.
Sa amin yan.
Hindi.
Galunggong, galunggong.
Tayo mo na pa. Galunggong. May plastic kayo, Ineng. Ineng, may plastic ka dyan. Pasuyo naman.
Babahagi naman kami ng plastic.
Hindi, hindi tayo nagpala, ang dami plastic natin.
Okay, dahil natin plastic eh. Hmm. Ah.
Opo, ma'am. Saglit lang, ma'am.
Tal
Ha? Timbang lang po kami ng ano, ma'am. Marami pa lang.
Sandali lang, madam. Alis kayo at baka ikimaututan.
Kilo lahat.
Ma'am, ay sir, hindi naman po ako umuutot, sir. Tumatai lang.
<laughs> Yan ang gusto ko sa mga ISDA eh.
Ay, yes, sir.
<laughs> Oh, hanap-hanapin niyo mga, mga mabibiro.
Kailangan natin yun, sir. Yes po.
Eh. Mm.
Dala na tayo noon, bukol lang ito.
Ah, ano na?
Tinin.
Ano nang gulpe?
Kalahati na din.
Ay, hindi na, hindi kaya ba?
Kaya na yan.
Hmm, sige. Ayan, nandito, ayan oh. Ang dati ka ng mga isda, mga isda, ayan po, lalaking bakulong. Wala.
Saglit lang na marami.
Ah.
Nang lang bilog nga nang.
Ayun.
Sige, gawin mo sixty mini ha.
Oh, galunggong, galunggong.
Nang nung bilog lang.
Galunggong, mama, galunggong.
Ano natin ito oh. Para makabista ng
Saglit lang ate, saglit lang te. At may mayroon po kasi may-ari niyan, mayroon po makialam.
Sabi nyo lang na marami.
Ay, kaya mamaya punahin muna natin yan, oh.
Sila ma'am ha, wag na natin ito ma'am. Basta ito. Parang tayo ay ano.
Kaya makaisip.
Ito, sige, lahat mo na, May.
Galunggong, galunggong, mama, galunggong.
Pag ganito, paano tayo makaano eh?
Kuya, ha?
Akon ran ninyo.
Ano na, ay? Wala nang laman, wala man eh.
Yan. Easy.
fifteen kilos.
Lang po ako.
Mama, galunggong, galunggong dyan.
Wala pa.
Wala pa, sixteen point five.
Yan, dalawa lang. Yan pa, ito pa.
Yan.
Oh, dati ka na, oh, ang dami, oh.
Kiluhin mo muna ito nini, oh. Isang kilo na.
Yung pa isa, oh. Yung pa lang pala dati nga, no. Oh.
Kasama pa sa tao yan. Di wag na ang tao. Kumukuha na ng pangulam. Kailangan pa mga tao, yakit.
Ano ba na tao dito? Ako lang. Oh, ubos na, wala na tayong pagpruto.
Oh, ang dami isda.
Medyo may nene, bene, be.
Ito na nga, saglit lang ante.
Huwag mong galawin.
Saglit lang kon.
Yan, sige na ha.
Ilan? Bawasin kalahati.
Yun, oh.
Dalawa lang, dalawa.
Ano yan, kilya?
Ayan, dalawa, may.
Puro galunggong.
Galunggong at saka ano, talo.
Magkano kilo bili mo?
two hundred.
two hundred?
Ay,
Mahal na rin, ano?
Ha?
Mahal din.
Oo. one eighty nga matambaka eh. Tulingan niya.
Okay, ayun. Kumbaga yung ano.
Ano, nay, wala. Meron. Wala.
Ang kinakuha na.
Naku, ano yung iyo? Nakuha ng galunggong ay. Nakuha daw galunggong.
Ah, hindi pa nagbaba. Ayun. Alin ba inyo, are? Are? O, oh, alin? Yung isa pa doon.
Ah, malayo pa.
Ya, parating na doon.
Ha?
Parating na.
Alin?
Labay na kita.
Hmm.
Dami dami na labay. Si David.